para beneficiaries. Nabali dyan pinipilin ti organizer na isudat isu dyan pinahandal dyan. Nabali mo dyan may distributors tayo. Nung akas agent, nagdamot ti Spring Court at tanya. Gam, sampai ti amin, kablaawak na tayo tinapintas ng aldaw. Nung naman, yu, tata, naman, tayo, tata, nga man dyan nyo tata, nung man nga ti sitwasyon nga tayo, na yung bagnalaw ko kayo amin. Nung tata, nagsusura ka kaligay na kutok yung mandi ko ah, dito next nga raffle, dito may maaramid no kukustok. No, nung kahit yung akala, galak kayo. naramid ko idi season 2.0 di last February in-apply kuya ko na di ng na tumulong tayo so da kami nga agent may pili kami mo titi beneficiaries na matulungan at di tinulungan tayo di nga senior citizen tuloy tayo ako nga nagtulong at uh, tata di pakita na na nagnaan dagdag ko nagnaan dai dagdag ticket no manung nga ticket na dispose tayo sino nagalaan tayo kan sempre ada lagi na sitigan tayo tamot nga sa ayat nga tinulong dagdag sponsor tayo ada lagi na ada jadi staff isuti ti may sanga ipakita. Nya? Dito. Oh, dito. Dito i last season. Kay na lima bas kanya nakiki. Dito nagapu iti upat nga min distributor. Nag uh, nagalala kay upat. Nagala tayo ko ni Sinins. Nagala tayo kani Timbyag. Nga isu ti nagan jay ko nga ni Sayla. Tapos ni Jeff and Lisa isu mo ti nagan jay, ko nga ni Bisik ganda ni Tidron nagkurang gay ticket agad nag isang bot nga nag-ala so nag-ala tayo ko ni Sir Swing kung computer na nga ni Magila so di manong amin iti 72 buklit iti daytang na 72 ada total plus ng 180,000 nag-isit eh, -e aside tayo iti 10% ay isula ang kaya tayo mo nga maibingay ada iti 18,000 na isit -e aside nung kaputapasit man ng ng para sa tayo ngayon masilig -huh. niya mismo nga ng para sa tayo ngayon masilig niya mismo nga 5,000, kinatumpong ko ka, nag-iitad isong natin 5,000, ni Nayonana siya 18,000 at simpre, nasilit ko magkani ng Gen. Latipo Sakay, nag-iitad maraming ti-5 ni idol nga Rubin swing ni si Sir Rubin, nag-iitad ti-1,000 ni Sir Kyle, ika-iitad kay Kaibig, nag-iitad maraming ti-1,000 so nga nasanggup tayo ng 30,000 so nga divided by 2,500, isa tigin 30,000 tunggal may isang senior citizen. So nga, uh, in total, lahat na ikanta yung tool na uh, individual na At tapos kung nakilig, inundunan tayo pa lang dito yung chief yung Apple Manga. Sa adungot pima, senior dito, eh. sa tayo ito, pag-move no, may ikan damit. Dari dyan nga, may ikan dito ta, no, tulutuli pa lang, mga dada dito, eh, at tayo nga maki, naklapot yung tikit. At tayo nga, no, pa'y, minmato ti, gurus tayo nga, nagkilaklapong, mabing masit mo, dito yung eh, nasidugan tayo nga. Ah, uh, na orang up di panagraw nga na, na, na panag uh, dawat nagnay at siyempre ang tayo mot nga liplipatan dagitoy kakadok nga na panag i dagitoy na nagpaspasa titikit nga naglaklako dapi man nagi nagitimulong tingulong da nga naglaklako isu so, da na, dagitoy ni kwas isa Nga Oscar eh padling win ni insan nga Eric ni parts nga Vincent ni Manang Juliet ni Sir Sandy, ni Ma'am Ulid uh, ni Ma'am uh, Phoebe, ni Sir Nga no Marvin. To, to. Nagyama ng kanyang yung nagkatalong na nagkatalong nag nagkatalong na nagkatalong Tapos kung maano, next, mo, Tap, no, baka, kayo, marunod, eh, ano, next, kayo Tapos nung pati tinulungan ako. Kung baka di sa ano, makaila si mga ako. may may sama nun dyan yung tayo dilas nga limabas ka na. nirugyan tayo ngayon, nga iti e,

may ada reporting ko nagbunda na pirmi mag di pa nagyaman na kada gito'y naiyat nga sponsors tayo nga tinulong na nga nagnayon kada gito'y buyers tayo titikis tamo ka buyers double nga manay na yun ng ti gross, ti collection manay na yun ng Timaycan pero siyempre na isto dapat nga lang nga siya tinagilaklako so nga nagyaman na utang kada gito'y akatwa tayo wala dito'y organizers tayo dito'y nagpanunod dito'y tikit tunggal may sa kanya dapat ibagay rin panagyaman na kumat nga shout out dito'y anti tayo na may sanga senior na ada aja di sana. Jadi, lima isu nanti balai, kenapa nak alam dia udah nak kapi kan lima dulu. Sampai, lima isu nak sungai, tapi tak bisa kita kok gitu. Kayak tekuk, kena. Di dekat sana, wah. Jadi nak kapi kan dari sisi kami. Jadi, kalau aku punya anak, mayat mati di tengah kana, isi isu, kapi istoria. Jadi, di mana dia urusan, nggak ada, tinggal update. Supaya video bangku, jadi itu punya anak ia waktu kot, naik isu, kot kena anak, di mana. Bagaimana, tak iman, inanai musyak, bagaimana, nak kulit tangan ngem pura itu mau ijadat cuma puna nabi man puna nabi man asyikura doa lagi isem isuna nah buat di Bali thank you puna hari suami ke lokasi tak di ikuti semali kita kan tutuli mengenai lagi sisi sura lagi sisi sura enggak na na lapis situasi na nomor anti salam ijai, ayat mumet na kita iti sisi Bali jadi bingai mu salamat and God bless you more pasti enggak salut lebih mutlak na situasi tapno Idanong kanayo, nah. dito ay available ikat ang ticket na para no Augusto, idro na. Nung no basa po lagatan namin before Augusto, tani, din, din maduti trabaho na rito. Eh. de kulpi ini nga na idag, na nayunan man ang ti istiplo tayo. May istiplo rin isang gawasin. Eh. Nung no kaya't yung magumatang, i-message sila ang chat na. Nung no kaya't yung mutlang nagila ko, di yung nga limabas kanya, mabalin. I-message sila ta sumublat kayo di kada kanya ng ticket. Nung no kaya't yung dumirikta timing distributor, mabalin. oh so, <taps> ko ano lang ini ko. Ni Shinenin, Shinenin Surinjal TV. Ni Tim Jack, ni Kaykay TV. Wa ni Jeff and Lisa. Ada pa lang utang di ko ni Mamila. Day nak day line up ni Sir Swing. Andul pa lang sa ni Mamila di. Mabalin yo akong takot ilang utang di account na. Tapos o, hadam, <taps> ko ada utang ko ni Badarong. Kun dagdi dagdi duma. Nya, adu adu ti dagduma pa di tanga ko. Ada pa ni Jones. nohan opinion yo ngay di ko. Jay CEB online advertising company makita yung PJJ that mga main distributor sa main distributor na right oh, more than 10 baka 15 pa siguro itatan so babalik din pagpili kayo ng kanyanan nung sinutin kaya yung mga katong tungon nga pagalaan kaya ticket babalik mo lang ni Ma'am Irish agad admin oh. sige so, kasi ang hurt niya nung kahit magumat ang kanya visit shop niya na isupay di may kanter isupay di matulungan pero kung baka na kayong ti Mangalay di EFX